Guys, ayan ang Charles Resort. Nandito kami ngayon. Ah, ah. Pang donya. Hoy, ang ganda.
Ah, si Chaconi, oh.
Guys, ito ang another.
Tuwan-tuwa.
Ang ganda.
Anong masasabi niyo sa aking ipinagawang ito?
Ang ganda.
Sobrang ganda.
Takot-takot na. Kahirapan ang pinagdaanan bago ko narating ang ganitong buhay. Kung kayo'y natatay, ari pa isang C R.
Guys, ang ganda, napakalawak. Look. At may isang
Look, look.
Oo.
professional girl na naglalakad.
Ang ganda.
This is another C R, oh.
Ganda na C R.
Look.
Ang ganda, malinis. Napaka-aesthetic ng ilaw. Tingnan nyo guys ang mga sofa.
Lalo na itong aesthetic.
Bed. Oh my gosh, ang ganda.
Siyempre,
Ay, oo, dihigi.
Kita nyo naman ang kalinisan ng kanilang
Taas pa ah. Ayan guys, oh, sa mga gusto mag-outing, napakadami pong pwedeng higaanin ng ang ganda ng kama.
sabihin mo, eh, this is good for twenty person, I think.
twenty person, twenty packs po dito guys sa room na to. Kasi madami naman po siyang higaan. Ayan. Naka-air conditioner, don't you worry, hindi po kayo maiinitan.
Fully air conditioner.
At meron po siyang rice terraces, pwede kayong pumitas ng...
Ay, hindi nakakatutok. Tumulog ka ulit.
Okay, ano nga ni
<laughs>
<laughs> Magaling.
Ikaw! Nalibig kayo!
Kalibe, talon! Talon!
Hindi ko kaya!
<laughs> Siyempre, palaging malinis ang kanilang pool. Ayan, alagang-alaga po yung kanilang pool ngayon. Kaya naman sa mga ano dyan, madaming cottages dito. Ayan. Ayan guys. At hindi pa guys, tamang-tama sa mga magkakabarkada, pa isang pamilyang gustong mag-staycation. Ito po, available po ang buong bahay na ito. Ito palang up and down na to ay talagang isang buong bahay na inyo pong rerentahan. Good for twenty packs. May kitchen, C R, at may room. Air conditioner guys.
May kape yata doon sa taas.
Ayan.
Tamay.
At bukod pa po yung building na yon sa taas po. Ayan, pwedeng event center yung taas kasi may mga tables. Ito po pwede po dito ang napaka...
Restaurant yung taas.
Ayun, restaurant po pala yung taas, resto bar. Ito pong baba ay parang mga event center, event place yan guys. Napakaluwang. And then yung sa second floor po ay tatlong rooms. Ito po ay buong bahay guys. Ayan.
Tatlong room arena pwede na.
Oo, buong bahay to guys. Ito ay tatlong rooms. Good for twenty packs to. Yung kabila ay good to good for four. And syempre, pagising mo ng umaga, magkakape ka. Oh my gosh, may Taal Volcano. <laughs> Ayan guys.
Mm-hmm. Lalagyan ka na swimming pool eh.
Ayan. Donya, ano naman, masaya ka ba sa naatikha mo sa buhay na may resort ka na?
Ay, super, super. And first of all, thank, thank God at narating ko ang ganitong buhay.
O, diba?
Salamat sa Panginoon.
Sa mga may pangarap po dyan, magpatuloy kayo. Tingnan niyo si, si Kakang Libe. Anong edad na niya? Nakapagpatayo siya ng ganitong kaganda. Oh my gosh. Charles Resort. Guys, malapit lang to sa ano, kana Manuel.
Mm-hmm.
Ah, ah, si Donya. Ah, ah.
Ini-invite ko kayo. Magsipunta kayo dito. Mura lang dito.
Yeah.
Yan, laging malinis ang aming swimming pool, oh. Every day. Nililinis yan, binabakyum.
Ayan. May chlorine. Alaga siya, guys. Ayan.
Yung may dalawa pang room doon sa baba. Pasyalan natin yung baba doon. Yun, dalawang iyon. May tulugan din doon.
Ah, ay, ah, ito, cottage.
Yung dalawang cottage na yun.
Ayan, guys. Pwede pala matulog din dyan sa kubo kasi may room siya. Ayan. Tapos ito yung salas.
Tayo, tayo punta doon. Tayo.
Tapos iyon yung apat na cottage. Cottages. Ayan. Siyempre, bababa na tayo dito sa may cottages. Ayan. Yan yung apat na cottage. Siyempre, ito yung pool nila na sobrang linis. Always binabacuum.
Umipit
Alagang-alaga. Ah, wow, amoy chlorine. Sobrang linis. Yan. Meron din doon pwede matulog, guys. Papakita ko sa inyo yung kubo. Ang cute. Dito nga pala yung daan. At syempre, meron pong C R dito malapit sa pool. Ayan. Kaya wag naman kayong iihi sa pool na iinom ko. May kubo, guys. Oh my gosh.
Dinis inay sa harap.
Perfect. May kama, pwede matulog dyan. Ayan.
Sobrang lamig.
Malamig pa dyan dito ang ano hunab. So guys, na napadayo kami din sa Charles Resort. Ang sarap ng kapeng barako, guys, habang nakatanaw ka sa Taal Volcano. Yun yung napakaganda ng Taal Volcano, Taal Lake. The view is so amazing. Wow. Papakita ko sa inyo guys yung bulkan. Cameraman, pakita mo. Yan. Yan pong natatanaw nyo yan ay hindi po ako nagmamayari. <laughs> Wala po ako maipapagawang gayaan. So guys, nabusog na kami dito sa Charles Resort ng Munggo. Dito nga pala kami nagluto ng munggo and napakasarap palang kumain sa gantong kagandang view. Talaga namang kitang-kita ang Taal Volcano at Taal Lake. Kaya ngayon, pauwi na kami. Babalik na ulit kami sa Antanawin naman ay puro gubat na puno ng engkanto.
O ba, sa akin na namang engkanto.
Ba? <laughs> Kilikili reveal. Yeah!
Puro buhok nga.
And guys, napakaganda. Nasa Ocean Park po kami. <laughs> Ocean. And guys, Ocean Park, kung gaano kaganda yung kanta namin dito. And then, the resort and the swimming pool. Wow. Pauwi na kami, guys. Thanks for watching. This is my mini vlog for today. Mini vlog pa ba? Or, Diyos ko, ang dami ng minuto. Bye! Diyos ko, hindi pa nakakapag-shave ang babae. <laughs> Ah, ang puti ng ngipin ko ah. Tingnan. Bye guys! Thank you so much kay Kakang Libe Katimbang, ang owner ng resort na ito guys. Kaya naman sa mga gusto mag-bonding, mag-staycation, may mga occasion, ito po, Charles Resort and Event Center. Bye!